Deepwell pump na hindi makahigop na ng tubig. Kaya ayusin natin ngayon. Bali, ano, maandar na pero walang may bugang tubig. At kinalas po natin ito at nakita natin walang tubig kaya pala hindi nakakahigop ng tubig. At ito po, pinupuno po natin ng tubig. Kinakailangan po mapuno ng tubig muna ito bago humigop. Kaya lang po kanina po natin pa linalagyan ng tubig at ito hindi naman na napupuno-puno. Bali, sinabay natin inandar, saka natin linalagyan ng tubig pero talagang hindi po mapuno ng tubig. Wala na pong kinalaman dito sa taas. Automatic po sa baba, sa ilalim po ang merong problema dito. Kaya kakalasin na po natin ito para po ipakita sa inyo ang problema kapag ganitong hindi po mapupuno yung ganitong couple pump with ejector ng tubig dahil talagang hindi makakahigop.
I lose control.
At itong adapter well niya, bali tatlong tornilyo lang po ito, yung iba naman ay dalawang tornilyo lang. Galaw-galawin lang po natin ito ano, para po lululuwang yung sapita doon sa ejector doon sa baba na nakakapit dito sa tubo para mas madali po nating maiangat po ito.
Ne? Yung
Merong kahirapan lamang po kapag iangat po ito, ano? Kaya yung mga iba na hindi alam yung mga ganitong teknik ay kinakailangan pong gumamit po sila ng chin block para lang po ito ay maitaas. At may papakita po sa inyo kung bakit ano po yung kumakapit sa ilalim, kung bakit ito mahirap maiangat. At may pakita rin po sa inyo mamaya kung ano po ang diferensya nito, kung bakit hindi napupuno ng tubig. Ayan, makita naman ninyo ano, kapag inaangat namin ay para pong merong sumasabit sa ilalim. Talagang ganito lang po kapag mag-angat ng ganito, no? Hindi po makukuha ito ng madalihang o persaang pagbunot. Kinakailangan laro-laruhin lang hanggang sa mabunot. Kapag ganitong diskarte sa pagbubunot, kahit dadalawa lang po kayong magbubunot ng ganito, kayang-kaya. Bale, noong 2015 pa po ito ginawa, ngayon lamang po maiangat. Ayan, o kaya mahirapan nating iangat, ano? Bali, natanggal na po natin itong isang tubo na 6 meters ang haba. Kapag wala po kayong direct na magbubunot ng ganito, ganito lamang po ang gagawin ninyo kasi nga po pahirapan po itong bunutin, kaya linalagyan lang po natin ng tali, no? Saka natin pinupukpuk-pukpok, linalaro-laro nga no, ito, para kapag pinukpok, meron po yung biglaang bumababa.
Yung pinagip.
Kaya harang po yung linagay natin ito.
Hop, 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 pata.
Saka natin ituloy na bunutin. Yan. O di, okay na. Ayan. O. Ayun, ayun, nabunot na.
<laughs>
Ayan, ito po kasing ejector ang binubunot natin dito. At ito po ang ayusin natin.
Bale, ito po yung kumakapit ano doon sa tubo na size na number 2. Ito kapag binubunot kaya medyo mahirapang bunutin yung mga ganito.
Narunot siguro na. Original lang atin eh.
Ayan, nasira na po yung sapitan niya.
So mapasari agbalingkin saan?
Bale, dalawa po ito. Pero wala na po yung isa siguro.
Original lang dato.
Yun po ang dahilan kaya hindi po napupuno.
Problema natingnag da jay.
Ano? Kasi po yung dalawang sapitan na nilalagay dito, harang po yun ng tubig kapag lagyan ng tubig yung nilalagyan natin kanina.
Baka maisula-sulat taon. Di baba.
Kaya lang nasira na yung isa, kaya dumidiretso na po yung tubig. Ito lang po ang papalitan natin. At ito ang dahilan kung bakit hindi napupuno ng tubig kanina. At kapag pinalitan po natin ito ng bago at saka natin punuhin ng tubig at hindi pa rin mapupuno, ibig sabihin butas na po yung tubo. O di papalitan na ulit natin ng tubo. Ah, grabe ano, kinanalawang na kasi nga po 2015 pa po ito linagay noon. Bali, linisin lang po natin mabuti, ano? Saka natin palitan ng sapita yung nasira kanina.
Yeah. Bale ganito ang step by step nito ah. Ayan, yung unang sapita o rubber ejector. Saka ito yung foot valve. Ito, nalagay dito, foot valve na screen. Hindi ito injector, ito yung ejector. Dito natin nilalagay yung isang rubber cap o sapita. Ayan. Tapos yung guide niya. Oh, step by step na to. Tapos ganun lang. Pero mas sigurado, lagyan natin ng teflon.
Bali, yan lamang po ang ginawa natin. At saka natin ito, ibalik na, ano? Ayan, oh. Ganun lang po, kasimple. Kapag ganun na hindi mapupuno ng tubig yung ganitong electric water pump ninyo na couple pump with ejector na deepwell pump. Ayan, bali shortcut, ayan, bumili pa po sila ng bagong electric motor pump, ano.
Okay na mga diskarte pagkulang tubig, friend.
At ito na, testingin na natin, oh, ayan. Oops, so lagaw.
Isa.
Ayan, bumigay na po. Ganun lamang po kasimple, ano. Ang alam po nila ay sira po yung pump na nila kaya hindi nakakahigop ng tubig kaya bumili pa sila ng bago.
Pagam lang tigwa data.
Kaya ito na lang bago ang linagay natin pero hindi po yun ang dahilan kung bakit hindi nakahigop kundi yung inayos natin.
Ito ti itlog. Natubing kat lawan na. Okay. Marami pa
Pa po tayong mga tutorial na i-upload ng mga videos tungkol po sa mga ganitong mga trabaho dahil ganito po ang isang trabaho natin. Yun lamang po, namamalam ng iyong lingkod, Boy Bertod.